Hindi inaalis ng National Bureau of Investigation ang posibilidad na magamit sa Eleksyon 2025 ang mga impormasyon na maaaring nakuha ng hinihinalang spy equipment mula sa naarestong Chinese national sa Intramuros, Maynila. Ayon kay Attorney Ferdinand Lavin, direktor ng NBI sa National Capital Region, nakatutok na ang kanilang investigasyon sa naturang issue.
We are not discounting a possibility na magagamit itong nakuha niyang data to affect our elections. Whether they will use the data to influence the outcome of our election, we cannot say for sure. But we are going into that direction.
Ang tinig ni Attorney Ferdinand Lavin, direktor ng NBI sa National Capital Region. Sa ngayon ay ayaw pa itong kumpirmahin ng mga otoridad dahil kinakailangan pang isailalim sa forensic cyber examination ang na-recover na International Mobile Subscriber Identity o IMSI catcher. Ayon pa kay Lavin, ilang araw nang na-monitor ang naturang Chinese national at siya ay kapalitan ng isa pang Chinese na nagsagawa rin ng pag-iikot sa mga matataong lugar kabilang na sa lungsod ng Taguig, Makati at Maynila.